Ng Huwebes. Mga ganong takbuhan ng one thousand two hundred fifty na B M W, no? Pero yung takbo niya pang scooter. Dapat ganun lang naka-disiplina yung mga rider. Disgrasya. Ayun, no, turog, oh. Ninja. Ninja four hundred. Ayun, no. Tapos, umakyat siya dito. Yan, good morning. Araw ng Huwebes. Ngayon sa Marilaque Highway, no? So, paano tayo ng Marilaque? So, bisitahin. As usual, bisitahin naman natin yung ano, mga landmark. So, yan lang naman talaga yung tambayan dyan sa mga riders, no? Kagaya ko pag nag-aanuin ako. So, siyempre, nandun na, nandun na rin yung konting, ano, nood ng mga mutmut. Habang nag-aanuin tayo or nag-chillax. Medyo ano yung panahon ngayon, no? Ah, walang masyadong araw na lumalabas. Parang may ang cloud na parang may badyang pag ano, yun, oh, parang umiiyak. Pero sana hindi naman ulan. So medyo ano, pag araw ng weekdays, no, yung Marilaque, ah, maliwalas yung daanan. Wala masyadong mga karera-karera, yung mga racing-racing sa ano, lansangan, ano. Kung ganito ka payapa yung lansangan, no, tahimik. Ah, wala yung mga nagkakarerahan, medyo safe ang lahat. Yun o, ganito lang. Boss Val Vlog, always uh, pinapriority yung safety. Ayun, big bike, oh. Mga ganong takbuhan ng one thousand two hundred fifty na B M W, no? Pero yung takbo niya pang scooter. Dapat ganun lang naka-disiplina yung mga riders. Kung sa ganun is wala tayong ano, wala tayong aberya sa lansangan. Makakarating tayo ng mapayapa. At saka siyempre, nandun na rin yung pinaka ano natin, no? Masarap na pakiramdam bawat riders is makarating ng walang galo sa paroroonan, lalo na sa pag-uwi natin. Ang talaga yung pinaka the best na part sa bawat rider na makali-, makarating at saka makauwi ng ligtas.
Except sa mga racing-racing, bahala na kayo. Ah, choice nila yun eh, sabi ni Duterte. <laughs> Ay, may disgrasya. Ayun oh, turog oh. Naku, patay. Accident prone talaga to dito. May nadisgrasya dun oh. Di na naka ano. Ito talaga yung delikado sa Marilaque Highway, no. Basta pag hindi ka nag-iingat. Big bike to. Itong lugar na kasi to, kung bakit siya pag galing ka doon ng Sierra Madre, pauwi ka ng Manila, medyo pakurbada kasi to. Tapos, tingnan mo yung ano dito, delikado kasi dito. Big bike! Big bike!
Kaya pala siya siya oh.
Talaga yung ano dito pag hindi ka nag-iingat, no? Ito, Ninja. Ninja four hundred. Kalas, dito, dito galing. Ito dito. Durog, oh. Ninja four hundred. Ninja four hundred.
Yan, bilis ng takbo nito.
Paano kasi yun, no? Tingnan mo, pakurog siya, oh. Dito siya na-overshoot, oh. Pumalo siya dyan, oh. Yung helmet niya, oh. Ah, durog, oh. Malala yung tama nito. Kalas-kalas dito siya pumalo ng ano, overshoot siya, oh.
Bilis ang takbo niya nito.
Oo, mabilis yan. Kasi tingnan mo yung part na yun, no, paliko. Dito siya pumalo, malak malakas yung bagsak niya dito.
Dito na siya nasadsad. Doon pa lang siya, wala na, pusyatan siya oh.
Oo.
Grabe siguro takbo niya nito.
Bilis to. Parang G X S, ano siya, C X six o C X ten, ano, Kawasaki. Hindi siya four hundred c c.
Grabe.
Grabe, durog, oh. So hindi na natin kukunan yung riders, no, kasi medyo malala yung tama. Hirap talaga pag hindi ka nag-iingat. Ano kasi yan dun eh, tingnan mo, oh, pakurog siya.
Bilis ang takbo niya nito.
Hmm. So, wala siyang kasama. Ah, baka ito kasama niya. Baka ito kasama niya. Big bike din eh.
Yan, durog-durog oh. Yung pad ng ano niya, N H K ng helmet. Ah, H J C.
Hindi galit yung mga bato, hindi makakaano yan eh. Hindi, bilis lang talaga siya.
Ano yan? Mabilis yung takbo niyan.
Grabe tak.
Pero, buti hindi siya lumipad, no? Ay, dito lang yung
Dito yan, kuma kumalo siya dito.
malakas yung bagsak, no?
Kumalo siya ang kanyang gulong yan dito.
Kasama niya yata yan eh, kasi big bike din to eh. Oo, kasama niya yan. Oo nga eh.
Kung ano, makisiyo na lang, follow up po ng pulis.
Walang tao doon sa Palo Alto eh.
Opo, pag Sabado, Linggo lang po doon may ano eh.
Hmm.
Bakit na ho eh.
Hindi, dito siya pumalo. Hindi siya, walang bato dyan. Mabilis lang talaga takbo niya. So, hindi na natin kukunan, no?
Paggaling nga kaya dito, taas? Ako, ako ba siguro?
Galing yan sa taas kasi dyan yung palo, oh. Sabi, may bato daw sana, overshoot yan. Kasi, mabilis yung takbo niya.
Yan, dito eh.
Tingnan mo yung kurbada.
Oo, dito yan oh. Wala kasama?
Hindi, kasama na yung nakaharang dyan.
Baka mayroon siyang I D, makuha na ng ano.
Ayan, ambulansya na yata eh.
Ayan, ambulansya oh.
Tumawag na.
Wala na yan eh. Kahit na lagay sa ambulansya, wala na, patay na eh.
Hindi, mas maganda, doktor ang mag-ano niyan.
Kanina pa yan eh. Kanina pa daw yan eh.
Ha? Ano oras?
Mga alas singko pa raw eh.
Ah? Alas singko pa?
Hmm, sabi nila.
Ano talaga yung ano, pag hindi ka nag-iingat sa lugar na to, no? Yan, may ambulansya na, kakarga na. Yung motor na to, oh, mabilis. Ninja siya, pero
Kayo po yung tinawagan? Kayo po yung tinawagan?
oo. Kasi durog, oh.
Pero pwede yung ano?
Tumabga siguro to.
Parang C X six na Kawasaki. Ninja yan. C X X, C X six yata, C X ten. Kawasaki Ninja yan. Ay, ambulansya na.
Wala siyang I D?
Meron yan, may kasama eh. Yung nakaharang na big bike kanina, kasama niya yun.
Ah, yun, yun, yun.
Hindi, yung isa kanina dito. Ayun oh, yung naka, ano, naka-black.
Ah, yun.
Oo.
Kasama, di na pagsama ka.
Ayun, kasama mo?
Ayun oh, yung nakatumawag. Oo, nakasalamin. Sama daw niya yan. Alas singko pa, wala na. Hindi na, dapat pini-first aid na yun eh.
Kami sa may ano, Marilaque.
Layo ng lipad niya, ano?
Ang layo ng lipad.
Pero yung motor niya, hindi malayo ang lipad.
Kasi dito yung malakas na bagsak niya eh, tanggal yung bato. So, sabi may bato daw nakaharang sa gitna, overshoot lang talaga yan. No, ganito talaga yung ano, pag ano, yan ang kwento ah, may bato daw sa gitna. Pero alam ko overshoot siya eh. Ito yung kaskas niya oh. So, ha? Hindi, ba't pa kaya pumap, ano, puma, dito, tingnan mo. Bumalintong. So bumalintong bago siya na ano dito. Mga tupi-tupi oh. Yun oh. So, yun, may bato daw talaga sa gitna. Ayon sa mga nagsabi ng kasamahan niya. So, hindi talaga natin alam yung disgrasya. Ang hirap talaga pag sa Marilaque, ano, ah, di tayo nag-ano sa kurbada, no? Hindi natin talaga ah, inaasahan mga ganitong pangyayari. So, kung totoo man kung may bato sa gitna, so, yun, di rin natin masabi. Kasi, ang disgrasya talaga, no? Parang nag-aabang yan eh. So, mabilis yung takbo kasi nga daw madaling araw. Ganito sa Marilaque pag ano. Hmm. Ito yung kasamahan nyo, mga ka-Yamaha.
Meron po, meron po. Pwede po ba sa spine board na lang? Sige po.
Spine board na lang, spine board na lang natin, kuya.
Oo, time check. six fifty-five. Ito yung motor ng kasamahan niya.
Po namin pwedeng
Ah, dalawa, dalawa kasamahan niya. Ito rin naka-Kawasaki. Yun, i-assist lang natin saglit. So, yun, may ambulansya naman nag-assist. Marunong naman yan sila. So, tayo, pwede naman din tayo mag-assist. May knowledge naman tayo. Pero pag mga ganong sitwasyon kasi, hirap eh. So, kanina pa daw yan eh. So, yun. Assist natin ko saglit. Oh, may ambulansya na.
Wala na eh, kanina pa eh, hindi naman ko <laughs> magalaw eh.
Dapat kasi nire-rescue yun kanina kaagad eh. Para mabigyan ng pangunang lunas. Yun, baka ito kasama niya, dalawa oh, tatlo sila. Sige, paabantay mo na lang, wala naman kasalubong.
Sige. Dahan-dahan lang. Baka mapapakita.
Totoo ba kuya, may mayroon daw bato sa gitna?
Dito siya tumama.
Nakita mo kanina, binu ikaw nagbuhat ng bato?
Hindi. Pagdating ko, ganyan eh.
Oh, walang bato yan, baka na-overshoot talaga yan. Uy, overshoot yan kuya, kasi kung may bato yan sa gitna.
Ito, pinalalaglag doon sa mga truck.
Ha?
Yung mga naghahakot ng bato.
Oo.
Nilalaglag.
Dapat kanina tumawag sila kaagad kung alas singko pa, tapos para na first aid.
Ang problema natin, maliwanag na na nakatawag sa akin, walang available. Ang lahat ng ambulance ngayon dito sa malapit may takbo. Kaya sila na ang natawagan na malapit na sila.
Naantay daw po ba kasi yung investigador? May pupunta na raw po dito ang investigador. Ano po ba? Ikakarga na po namin.
Hindi, kailangan may pulis yan. Kasi imbestigahan yan eh. Yun ang mahirap pag na-aksidente ka dito eh.
Hey, nasaan?
Antay na lang daw yung investigador. Antay.
Standby kayo kay Kuya. Standby muna kayo.
Oo, oh, standby lang kami.
Ah, sige.
Tapos kung ano, investigador na yung mag ano daw.
Yung sana ma-follow up ni...
Ay, cellphone ko, picturean kasama yung ambulansya. Tapos send mo sa M D R.
Para ma-follow up yung ano, investigador.
Hmm. Antay na lang daw yung investigador, tapos picturean na lang.
Pero pwede naman. Mahirap talaga.
Ano eh?
Ayun, hindi daw makarga kaagad ng ano, ambulansya dahil kailangan daw ng pulis. Police report. So, ano, iwanan na natin, tahimik naman.
Ito daw po, tayo pa investigador.
Meron na daw po papapunta.
Meron na daw po.
Saan po galing?
Diyan lang sa compa.
Iintayin niyo po ba?
Hmm.
Ay, hindi. I mean, dito muna kayo.
Opo, dito rin kami. Hindi kami alis.
Yun, mahirap dito pag na-aksidente ka, no? Hintayin mo pa yung mag-imbestiga, wala nang buhay eh. Sana madala yan eh. Pwede mo yan. Iwanan na natin. Mara marami namang tao.
Magyoyoto.
Sa ambulansya ka rin dito, kuya? Sa ambulansya ka rin dito?
Ha?
Sa ambulansya ka rin?
Dito ako sa barangay din.
Ah.
Sa sitio. Eh, ako tinawa, tinawagan din ako.
Sabagay, pag na, kung nakahinga, nakahinga, makahinga pa, pwede na dadalhin. Kasi marami rin ako na-encounter dito eh.
Kasi mahirap yung minsan na magkaroon ng yung family.
Oo.
Baka sabihin may dito.
Oo. Yung mga humihinga pa, pinapadala ko namin kaagad para ma-first aid ng mga ano. Pero pag ganyan kasi,
Ang message sa akin, nasa critical nga raw eh.
pero mahirap lang kasi dito pag nadisgrasya ka, matagal yung rescue eh.
Ang lalayo ng ano.
Malayo kasi. Tsaka mahirap din ang signal. Buti dito may signal dito.
Kailangan talaga mo ng spine board. Kasi minsan yung pagbuhat mo,
Ay, hindi pwede buhat-buhat na ganun.
kailangan natin.
Kailangan may spine board kasi yung ano ng tao.
Tulad yung nirescue kong matanda na bundol ng rider, yung, yung matanda nahulog sa kanal, pagkakabunggo.
Oo. Oo.
Binuhat ng anak.
Ay, wag.
Yun, ooperahan. Ang sabi ko nga, huwag galawin. Eh, ginalaw ng anak, binuhat.
Big bike.
Sabi ko, hintay ko lang ng gamit, yung spine board para dito ilalagay.
Hindi pwede bubuhatin kasi buto yun eh.
Ooperahan sa ano, sa sa balakang. Kasi napwersa niya nung pagbuhat eh.
Hindi pwede buhatin na dapat hayaan lang muna.
Pag malaki ang tama ha, pero pag yung ano lang naman, dapat pinapased, kinakapa.
Diba, matigas ulo nung anak eh.
Eh, walang alam sa, walang alam sa first aid yun eh, pag mga ganun eh.
Eh, ang sagot sa akin, eh tatay ko to eh. Ay nako.
Hindi, dapat pinaintindi mo rin.
Nako. Halos nagsisigawan na kami. Na huwag bubuhatin.
Kasi kinakapa yan, kinakapa yan mga ano nun eh, kung mas, saan masakit eh. Tara, magkakape pa ako. Punta pa ako ng ano, Manukan. Ano na natin, medyo maano naman dito. Ah, ang tawag nun? Tahimik naman. Grabe talaga yung tama. So yun ang kwento. Meron daw malaking bato sa gitna. Ah, medyo makurbada kasi itong lugar na to eh. Ang pagkakakalam ko, overshoot talaga siya doon ang tama niya oh. Ah, ito. Ah, ito. Mga overshoot yata yung mga ano na yan eh. Yan, dyan siya pumalo oh. Yung may bato na yan oh. Yan oh. Tapos, umakyat siya dito. Grabe. Yan. Yan yung ganap dito. Alas singko pa daw nangyayari. So gabi ngayon. Wala na na. Hindi ko na binibidyohan yung ano. Ay, medyo wala na talaga. Hindi na gumagalaw eh. Iwanan na natin. Ang sad pag ganun no, makikita natin na ano. So, sa Marilaque talaga mga bossing. So, hindi ka talaga nag-iingat sa lugar na to. Yun talaga. So, marami na tayong ano na aksidente dito, no? Iba't ibang ano ng aksidente. So, dito tayo sa Big C ngayon, no? So, hindi naman natin talaga alam yung ano <laughs> yung aksidente, no? Minsan, kahit sobrang ingat natin, maaksidente pa rin tayo. How much kung hindi tayo magdubling ingat. So, R I P na lang kay sir. Alam ko hindi na talaga siya umano eh, gumagalaw. Ayan, nasa kubo ni tatay na, na tayo, no?
So pag ako kasi, tips ko mga bossing ha, so ilang taon na ako umakyat ng Marilaque, iba talaga ako pag nagra-rides, no. Kahit noon pa, iniikot ko na nga yung buong Pilipinas, nakarating na ako ng Zamboanga. Ang mindset ko talaga, yung driving skill ko is, pag nakikita ako ng ganyan na kulay pula, nag-reduce talaga ako ng speed bago ako papasok dyan. Mga ganito oh. Kasi kahit si Marc Marquez nga, eh na-aksidente pa. Sila Valentino Rossi. How much kung tayo, hindi pa tayo professional pa tayo, sila mga professional na yun, no? Lalo na ako, mahilig mag solo rides. So ganun talaga yung ina-apply ko talaga yung priority uh, safety talaga mga bossing. So yung mga kabataan kasi ngayon, di rin natin masila masisisi. Yung iba wala pang mga lisensya, wala pang uh, riding na paano safe magda-drive. So wala silang mga training, no? Ayun. Tayo kasi hindi naman sa pag-ano, marami na tayo natin na mga training. Lalo na pag nasa R G Com ka, yung mga grupo namin dati. So parang papasok ka doon na walang knowledge, paglabas mo marami ka ng bit-bit o bao na ano, kaalaman sa lansangan, no. So shout out sa R G community, uh, P R G Pusong R G, no, riding community. Yan, marami tayong natutunan dyan. Ah, may big bike. So yun, dami putik-putik sa lugar na to. Approaching tayo ng Big C. Yan o, big bike oh. Eh, yung ganap ngayon sa The Best Corner, malikot mag-drive tong tao na yun oh. Mga ganitong rides lang oh.